What's up mga ka-adventures, ni ana pud ta sa atong bag-ong adventure karon. Pagpamat padayon sa pagtanaw mga ka-adventures, kana mga ka-adventures si Nonoy na na aming gibuak nga suwaki. Oo, suwaki na mga ka-adventures. Og lami kay na ipare sa suka mga ka-adventures. Na mga ka-adventures, padayon ta. Sama ni eh. Oh? Bati kay akong kamera mga ka-adventures ay di kayo makita, pero pagtiyagaan lang mga ka-adventures kay madugay makapundar ta. Na sarap niyan mga ka-adventures, lalo na pag may suka at may bahaw, siguradong mabubusog kasi na mga ka-adventures. Tingnan natin, oh, ang lalaki ng laman. Ah, sa magpapa-shoutout nga pala mga ka-adventures, paki-comment lang dyan. At paki-comment na rin kung hanggang saan umabot ang video na ito. Paki-comment kung taga saan kayo at kung ano.
Higas. Ito may ah, mga ka-adventure para si Man. Ngano ni oras mga alas siyete. Ito si Kwan, Nuyax. <laughs> Ah, Brad.
Mamilit na ta mo sao, mga atong itlog maluto.
Maluto.
Ay, ning bugnaw kay ang ang atong itlog daw mulumbay.
Yati. <laughs> Yati da. Tara nong, para maluto ng itlog.
Ayun, simulan na natin mga ka-adventures. Uh, sa pagsisid namin yan mga ka-adventures, uh, danggit ang aming nakuha na marami dyan. Napakaraming danggit dyan sa lugar na yan. Ang nga pala mga ka-adventures, sa may Santa Fe yan. Santa Fe, Municipality of Santa Fe dito sa Northern Cebu. Diyan kami niyan na mana sa may ano, may Sandira, Sandira Beach. Oo. Yun, sapul yung danggit na yan. Walang pana-pana mga ka-adventures. Sungkit lang, uy, kumawala pa. Uh, sayang. Sayang mga ka-adventures, malaki-laking danggit na yun eh. Yun, patuloy natin mga ka-adventures. Yan, si Nunoy. Yun, sungkit lang gamit yan mga ka-adventures. Ang lakas ng, ang, ang bilis ng kamay ano. Yan, mababaw lang yan mga ka-adventures sa bandang ano lang, mga isang dipa or kalahati lang siguro. Yan, yan no. Usang yun. Uh. Hmm? Apat na yan mga ka-adventures. Sa inyo, anong ginagamit nyo? Yan. Putik. Mm.
Ayun, nasa ilalim kasi sila ng mga ano, mga seaweed. Yun, diyan sila tumatago. Yun. Shout out nga uh, Rolando Landau at saka kay Richard Landau, magkakapatid yan sila. Shout out rin kay uh, Boss Inteng. Ayun, at saka kay Boss Noyax. Yun. Sa mga kasamahan ko dito sa pagsisid na ito. Shout out nga pala sa inyong lahat. Yun, may danggit mga ka-adventures. Yun, pinana, ah, sungkit. Sungkit yan mga ka-adventures. Problema lang dito sa dagat namin mga ka-adventures, ang daming pasaway. Gumagamit ng chlorine, gumagamit ng kuskus. Oo, mag napakaganda ng karagatan ng Santa Fe. Sa totoo lang mga ka-adventures, napakaganda ng karagatan dito. Pag titingnan mo dito sa taas, napakaganda. Huwag mo lang sisirin kasi pag sinisid mo yan, itong dagat namin dito, sirang-sira na yan mga ka-adventures. Kasi isa sa mga nakakasira niyan, yung tawag dito, yan bang daphag? Daphag yan dito sa amin eh. Ang dami kasing daphag dito. Kinakain yung mga bato. Yung mga ano yung mga bato, namamatay, pumuputi sila. Kadalasan, akala namin dati dahil yan sa chlorine. Dahil sa chlorine or else sa kuskus. Yun bang mga illegal, illegal fishing. Yun pala, kinalaunan, hindi pala, dahil pala yan sa ano, sa napakaraming daphag. Daphag. Pag matunok, pag matusok ka niyan mga ka-adventures, napakalaming tinik niyan eh. Yung daphag. Pag natusok ka niyan, sigurado mamamaga yung paa mo. Tsaka napakasakit niyan mga ka-adventures. Tae baka dito yan eh. Tawag dito sa amin, tae baka. Eh, pag natusok ka niyan mga ka-adventures, sigurado. <laughs> Napaka ano rin yan mga ka-adventures, pinapatay niyan yung bato. Pinapatay ang bato. Pag makakaano ako mga ka-adventures, kukuhanin ko yung mga yan. Oo. Pag makachempo, meron lang akong pera. <laughs> Para yan lang talaga yung tatrabahuin ko. Kukuha ako ng mga daphag para makaambag rin naman sa ano, sa karagatan dito sa amin. Yan. At saka ano mga ka-adventures, yung meron din mga tao na ano, mga pasaway talaga. Kahit inaanong ano na, sabi, hindi talaga nag hindi talaga na ano, eh tinutuklap yung mga bato, pinapagulong-gulong. Kinukuha nila yung mga lapas, yung dumidikit sa bato, minsan isda, sinisira nila yung bato. Yun, napakamali niyan mga ka-adventures. Grabe.
Yan. Pag titingnan natin yung dagat dito sa amin, pag sinisid mo to dito, nako, hindi ka ma-amaze. <laughs> Madidismaya ka sa matitingnan mo. Lalo pa yung mga ano, yung mga, meron ditong isang klase na uri ng panagat. Tawag dito sa amin ay lukob. Yun, napakaano rin nun. Ang, ang dami nilang makukuha na isda na maliliit. Tsaka, tawag dito, yung mga pat namamatay na isda sa lambat nila, hindi nila nakukuha. Bumabaho lang doon sa ano, sa pukot. Napakahaba pa naman ng pukot nila, tapos ang liliit ng mata, yung lukob. Oh, napakarami niyan dito mga ka-adventures, talamak yan dito. Nakukuha nilang isda minsan ano eh. Minsan ano, mm, limang box na yung jumbo, yung jumbohan na box. Oo, napakaano niyan. Yan, tabugok yan mga ka-adventures. Ang ganda niyan. Sarap yan anuhin. Ah, kilawin. Tinawag ako ni Nonoy niyan eh. Kaya shout out nga pala kay Richard Landau. Yan. Sa kanya dapat yan. Sabi niya, videohan mo ako, videohan mo ako. <laughs> Kulit talaga ni Brad eh. Yan. Kinuha niya yan. Napakalaki yan mga ka-adventures. Kinagat lang mga ka-adventures. Oo, kinagat lang yan. Tingnan nyo. Yun. Ganyan lang sa pagpatay sa yung ano, yung octopus na katulad niyan. Oo, tabugok yan dito eh. Sa inyo mga ka-adventures, comment naman kayo kung anong tawag niyan dyan sa inyo. Pag umabot ka sa video na to, yan, yan yung sabi ko mga ka-adventures, yan yung daphag. Daphag yan eh. Hmm. Yan yun, sinisira niyan yung mga bato. Dapat kasi niyan, hunin. Kahit dahil pa, pagpapatayin mo yan dyan, mas lalong dadami sila eh. Hindi sila namamatay pag tutusukin lang or tatapakan ng bato. Hindi. Kailangan talaga iaahon yan dun sa may dalampasigan, sa walang dagat. Kasi pag namatay siya, mas lalong dadami. Imbis na yun lang yung problema, yung isang, isang, isang yun lang, mas dadami pa. Kaya pag makaano ako, makaluwag-luwag, mag pangungunin, kukuhanin ko yung mga yan. Magbablog ako mga ka-adventures. Yan lang yung ano, yung project ko. Kukunin ko yung mga yan. Tingnan nyo, mga, antayin nyo mga kulukoy kayo ano. <laughs> Nga pala mga ka-adventures, salamat nga pala sa panonood hanggang umabot ka sa, sa video, uh, sa hanggang dito sa video na ito. Napakaraming raming salamat talaga sa iyong pagsusubaybay kahit na medyo malikot itong video na to. Pero salamat talaga. Konti lang kuha ko niyan mga ka-adventures, saktong pang-ulam lang at saka nakabenta na rin dahil nakakuha ako ng lapas yan eh, anim na piraso yata. Ah, mga ka-adventures, salamat nga pala sa Sumuporta, sa nag-like at subscribes. Sa mga subscribers ko, napakaraming salamat din pala sa inyo. Dahil hindi sa inyo, hindi ko nagpapatuloy itong YouTube channel na to. Magtatatlong taon na to eh. Pero hindi pa rin umangat. Pero okay lang. Ano lang to eh. Tawag dito, um, pang, yun, dami oh. Um, lang ba? Pang remembrance na isang beses sa buhay ko, ganyan, nakasisid ako dyan, na maganda pa yung dagat, wala pang sira, hindi pa masyado sira, yun. Oh, sisisid ako mga ka-adventures ng ano, umaga, mangunguha ako ng yun, ng mga yun. Tsaka itong mga sunggaki, yung mga swaki, kukunin ko rin yun.
Pa guys, oh.
Ano guys?
Hmm.
Katuhod na na guys.
Putla na. Ito pa. Ngayon ta guys. Hey mo nong, damo nong. Oh. Nawa guys, oh. No? Tagalapala-pala ng gisawman.
Ano na eh?
Danggitoy.
An.
May lapas ka nong.
Wala. Miroy do kabuk.
May lapas. Ha?
Miroy.
Ano ra, Brad? Ano ka na ra? Nga nag-igot na ra?
Yakan man kasi ni pre.
No? Oh, kakbi. Huh? Oh, itoy guys, oh. Itoy.
Ayo guys ha.
Huh? Oh? Oh?
Ini mau naikon guys.
Danggit guys, oh. Nara piti-tihi. Piti-tihi ba?
Siguro kayang pang-ulam guys ha.
<laughs> Sure ball kayo guys. Ay. Sure ball kayo mga guys.